Magandang umaga mga bata. Ngayon ay narito tayo sa pangatlong araw ng ating aralin. Ito ang mga lugar o parte ng kinabibilangang paaralan. Ang layunin natin ngayong umaga ay natatalakay ang mga bahagi ng paaralan na ilalarawan ang kahalagahan ng bahagi ng paaralan. Ngayon ay sasagutin natin ang mga tanong. Saan kaya ito? Una, dito sa lugar na ito, ako ay bumibili ng pagkain tuwing recess. Saang lugar kaya ito? Magaling! Ito ang kantina or canteen. Pangalawa, dito ako nagbabasa ng maraming aklat. Saan kaya ito? Ito ang silid-aklatan. Very good. Pangatlo, dito ako nag-aaral at nakikinig sa aking guro upang matuto. Saan kaya ito? Tama, sa silid-aralan. Pang-apat, dito ako pumupunta kapag masama ang aking pakiramdam o hindi kaya ay nasugatan ako sa loob ng paaralan. Saan ito? Tama, sa clinic or klinika. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga bahagi ng paaralan at ang kahalagahan nito. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang silid-aralan ay silid sa isang paaralan, paaralan na laan para sa pagdaraos ng mga klase. Kantina naman ang lugar sa opisina, paaralan o kampo o anumang pagawaan na maaring mabilhan ng pagkain, inumin at iba pa. Entablado naman ang nakataas na bahagi ng isang pook na para sa pagdaraos ng mga palatuntunan, dula, talumpati at iba pang katulad. Taniman naman o garden, ito ang lupang mapagtatamnan ng mga halaman. Ngayon ay magbabasa tayo ng isang kwento, pamagat ay Ako at ang Aking Paaralan. Ang paaralan ay itinuturing kong pangalawang tahanan. Sa paaralan, matututo tayong bumasa, sumulat at bumilang. Rito din malilinang ang ating talento at mga kakayahan. Ito ang Paaralang Marcos Pimentel, ang aming paaralan. Ipinangalan ito kay Ginoong Marcos Pimentel na nagbigay ng lupa. May makikitang karatula sa harapang bahagi ng paaralan.
Makikita sa karatula ang pangalan ng aming paaralan. Matatagpuan ito sa Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte. Itinatag ito noong Hunyo nineteen forty-six. Sa loob ng paaralan, may makikitang iba't ibang lugar. May mga silid-aralan, tanggapan ng punong guro at iba pa. Sa harapang bahagi ng paaralan, makikita ang gate. Malapit dito ang mapa ng aming paaralan. Makikita sa hilagang bahagi ng paaralan ang mga silid-aralan. Makikita sa loob nito ang mga upuan, mesa at pisara. Makikita sa kanlurang bahagi ng paaralan ang stage o entablado. Dito, isinasagawa ang iba't ibang palatuntunan. Ang kantina ay matatagpuan sa hilagang silangan ng paaralan. Dito, bumibili ng pagkain ang mga guro at mga mag-aaral. Ang aming paaralan ay mayroon ding mga taniman. Makikita ito sa likurang bahagi ng mga silid-aralan. Makikita ang flagpole sa harapang bahagi ng tanggapan ng punong guro. Isinasagawa rito ang flag ceremony. Ito ang iba't ibang bahagi ng aming paaralan. Mga tanong at gawain. Ang mga nabanggit ay mahahalagang bahagi ng paaralan. Narito ang mga ilan sa mga bahagi. Gate, entablado, silid-aralan, kantina, taniman o garden. Tanong: ano ang nakikita at ginagawa sa silid-aralan? Ano ang nakikita at ginagawa sa tanggapan ng punong guro? Ano ang nakikita at ginagawa sa kantina? Ano naman ang nakikita at ginagawa sa gym, court o entablado? Pagtataya. Sagutin ang mga sumusunod. Gabayan ang mga mag-aaral sa pagbabasa.
Maraming salamat. Paalam!